Bilib talaga ako kay Sir Joseph. Napaka-successful na nga sa kanyang negosyo. Hindi pa rin nagbabago. Napakabait pa rin at maalaga sa kanyang mga empleyado. Sambit ni Marta na empleyado doon sa kumpanya nitong si Joseph. Ay, sinabi mo pa. Napakaswerte kaya natin na dito tayo napadpad sa kumpanya ni Sir Joseph. Alagang-alaga tayo at wala pang ka-pressure-pressure sa trabaho. Di gaya ng iba dyan na naging CEO lang, umiba na. Saad naman ng bading na si Brian. Oy, yung mga bunganga nyo ha. Mamaya marinig tayo ni Ma'am Brenty. Ayaw na ayaw pa naman nun na pinag-uusapan siya. Lalong-lalo na pag panglilibak lang sa kanya ang pinag-uusapan. Mahinahong saad naman ni Isabel. Nang maya-mayay, bigla lang natahimik ang lahat nang biglang dumating itong kanilang CEO na si Brenty. Kayo dyan, ang aga-aga, kwentuhan agad ang inaatupag nyo. Magsibalik nga kayo sa mga cubicle nyo at mag-focus sa kanya-kanyang trabaho. Binabayaran kayo ng sakto. Di nyo binabalik kay Sir Joseph ang kabaitan niya sa inyo. Mga abusado talagang empleyado to. Sambit naman itong si Brenty habang naglalakad papunta sa kanyang opisina. Siya nga pala, kailangan ko na ang mga reports nyo. I need it in my office in 10 minutes. Dagdag pa nitong si Brenty. Sa sinabi nitong si Brenty, ay dali-daling nagsibalikan sa kanilang ginagawa ang mga empleyado doon. At nagsitahimik dahil sa napansin ng mga itong parang wala sa mood na naman ang mayabang nilang CEO. Ganun lang palagi ang sitwasyon doon sa kumpanya nitong si Joseph. Umiiba lang sa tuwing bibisita doon itong si Joseph. Dahil sa kabaliktaran ng ugali nito kumpara kay Brenty na kanyang itinalagang CEO. Ginawa niya kasing piliin itong si Brenty na maging CEO dahil sa maganda ang performance nito sa kanyang kumpanya at sa kanyang ipinamalas na katapatan sa kanya. Di lang niya akalain na magbabago pala itong si Brenty nang tumaas na ang posisyon sa kumpanya. Medyo may kaidara na rin naman kasi itong si Joseph sa panahon na iyon at naglalabasan na ang mga sakit nito sa kanyang katawan. Kung kaya't, bihira na ito kung makapunta sa kanyang opisina. At ginawa ng iasa dito kay Brenty ang pamamalakad sa kumpanya nito. 2 taon na rin naman kasi ang lumipas nang pumanaw ang asawa nitong si Joseph, sanhi ng kanser sa kanyang dibdib.
2 taon pa ang lumipas na ipinagkatiwala nitong si Joseph ang kanyang kumpanya dito kay Brenty. At sa mga taong lumipas na iyon, ay napansin nitong si Joseph na malaki ang ipinagbago sa kumpanya dahil sa bumababa na ang sales ng kumpanya nito at marami ng daing sa kanya ang kanyang mga empleyado patungkol sa pamamahala sa kanila nitong si Brenty. Para maiwasan na lumala pa ang problema sa loob ng kumpanya, ay minabuti na nitong si Joseph na kausapin itong si Brenty at sabihang huwag masyadong maging malupit at strikto sa kanyang mga nasasakupan. Nangako naman itong si Brenty na ayusin ang problema sa loob ng kumpanya. Ngunit taon pa ang lumipas na wala namang nabago sa kanyang pamumuno. Nagresulta nga iyon sa pag-resign ng ibang mga empleyado sa kumpanya. Ngunit matigas talaga itong si Brenty dahil sa ang nasa isipan nito ay madali lang palitan ang mga empleyado dahil sa dami ng mga taong nangangailangan ng trabaho. Hanggang isang araw, nangailangan ng mga bagong empleyado itong si Brenty, kapalit doon sa mga nagsipag-resign na mga dating empleyado. Sa pag-interview nga nitong si Brenty sa mga nagsipag-apply ng trabaho, ay natuon ang atensyon nito sa isang aplikante na nagngangalang Christine. Gustong-gusto kasi nitong si Brenty na kunin para i-hire ang mga aplikanteng simple lang dahil ang sa isipan niya'y madali lang niya ang mga itong mapapasunod sa kung anong gustuhin nito, kung kaya't ginawa niyang i-hire na nga itong si Christine. Nangyari ngang nagsimula na sa kanyang trabaho itong si Christine at naging masipag ito sa kanyang pagtatrabaho. Ngunit nang mapansin itong si Brenty na parang magaling itong si Christine at meron itong malaking chance na mag-excel sa kumpanya at magiging banta sa kanyang trabaho pag nagkataon na masilayan siya ng presidente nilang si Joseph, kung kaya't nag-isip ng paraan itong si Brenty kung paano niya mapipigilan ang pag-angat nitong si Christine. Ginawa nga nitong si Brenty na ilipat ng departamento itong si Christine sa departamento na bihira lang kung puntahan nitong si Joseph para doon ay hindi na maging threat itong si Christine sa kanya. Nangyari ngang isinama ni Brenty itong si Christine sa mga grupo ng mga empleyadong tagapag-deliver ng mga liham. Kahit na inilipat itong si Christine sa ibang departamento, ay walang reklamong narinig itong si Brenty sa kanya. Bagkus ay pinagbutihan pa nga nito ang kanyang pagtatrabaho.
Isang araw nga ay ginawang kausapin ng ibang mga empleyado doon itong si Kristin. Kita mo na ang ginawa ni Madam Brenty sa'yo? Basta makitaan ka niyan, nabanta ka sa kanyang posisyon sa kumpanya, ay tiyak na hahanapan kaya ng paraan para tanggalin sa kanyang daan. Wala talagang puso yang si Brenty. Kinain na ng sistema. Naging bulok na ang ugali simula nang umangat ang posisyon sa kumpanya. Sambit ng isang empleyado doon na kasamahan ni Kristin. Okay lang naman po yun sa akin. Kailangan-kailangan ko lang po kasi ng trabaho dahil walang-wala po talaga kami. At ako lang po ang inaasahan ng mga magulang ko. Tinuturing ko na lang po na blessing to sa akin. Kaya't pag-iingatan ko po ang pagtatrabaho ko. Mahinahong saad naman ni Kristin. Napakabusilak talaga ng kalooban mo, Kristin. Sana dumating ang panahon na ikaw ang magiging CEO namin dito. Magkasing tulad kayo ng pagkatao ng presidente ng kumpanya namin na si Sir Joseph. Kung di lang sana nagkasakit si Sir, ay maganda pa sana ang kumpanyang ito. Saad naman ni Berta, nakasamahan din ito doon sa trabaho na kanyang pinaglipatan. Madami pang sinabi at ikinuwento kay Kristin ang mga katrabaho nito. At sa huli ay napangiti na lang itong si Kristin sa mga narinig dito. Napapuri sa kanya at mga patungkol sa kabaitang hatid ni Sir Joseph sa mga empleyado. Sa mga araw na dumaan doon sa kumpanya, ay naging matiyaga lang itong si Kristin sa paggawa ng kanyang mga trabaho at kung ano pang mga pinapagawa sa kanya nitong si Brenty at ng iba pang mga alipores nito. Dahil maski sila man ay nakitaan din itong si Kristin ng potensyal na magiging banta dito sa kanilang sinasambang amo na si Brenty. Kung kaya't nakisalo din ang mga ito sa pagpapahirap dito kay Kristin para siya na mismo ang sumuko at umalis sa kumpanya. Ngunit lahat ng mga pagpapahirap nila kay Kristin ay ginawa nitong tiisin at trabahuhin kahit nahirap na hirap na ito. Dahil sa palagi nitong sinasabi sa mga sumusulsol sa kanyang ibang empleyado na wala namang ibang hangad kundi damayan itong si Kristin. Bukang bibig na lang ni Kristin palagi ay importante sa kanya itong kanyang trabaho, alang-alang sa kanyang pamilyang sa kanya'y umaasa. Kaya titiisin nito ang lahat para doon. Hanggang isang araw, nautusang maglinis ng escalator itong si Kristin kasama ng dalawang kasamahan nito. At habang abala sa paglilinis ang mga ito, ay nagtaka na lamang ang mga ito nang biglang nagmadalian ang mga empleyado doon at nagsilabasan na pawang merong napakaimportanteng taong kanilang sasalubungin. Napatigil na lang man din sila Kristin sa kanilang ginagawa at napatayo habang nakatitig sa malayo doon sa direksyon kung saan ang mga empleyado nagkukumpulan. Nang maya-mayay, napatili na lang ang isa sa kasama nito. Si Sir Joseph nga. Thank you, Lord. Sa wakas, bumisita na din sa atin si Sir Joseph. Sana ay magtuloy-tuloy na ang pag-recover niya para dito na siya palagi. Para di na maghari-harian yung mga uhaw sa kapangyarihan. Seryosong saad ni Glenda. Oo nga, sana ay tuloy-tuloy na ang paggaling ni Sir, dagdag pa ni Kristin. Halos lahat ng empleyado doon sa oras na yon ay ginawang salubungin at kamustahin itong kanilang presidenteng si Joseph. Tahimik lang sa sandaling yon itong si Kristin kasama ng dalawang kasamahan nito sa gilid. Doon banda sa may escalator at nakatayo habang nakatitig sa kanilang presidente. Nang bigla na lang ginulat ni Joseph ang lahat ng empleyadong nandon, nang bigla itong yumuko sa harapan ni Kristin at nagbigay galang nang ito ay napadaan sa harapan nito. Dahil sa bihira lang iyong ginagawa ng kanilang presidente, kung kaya't marami sa mga empleyadong nandon ang nagkandahulog pa nga sa nasilayan nila at hindi makapaniwala sa ginawa ni Joseph. Sa sandaling yon ay napayoko na lang man din itong si Kristin na pawang nahihiya dahil sa kanya nakatingin ang mga taong nandoon. Nang maya-mayay, biglang lumingon itong si Joseph sa mga empleyado niya at nagsalita na ito sa kanilang harapan. Total, nandito na rin lang naman pala kayong lahat. Kung kaya't hindi ko na papatagalin pa ang sasabihin ko sa inyong mahalagang balita. Marahil ay nagtataka kayo kanina sa aksyon ko kung bakit ganun-ganon na lang ang pagbigay galang ko sa empleyado niyong si Kristin. Sa totoo niyan ay hindi siya normal na empleyado niyo dito dahil siya ang nag-iisa kong anak, ang magmamana ng kumpanyang ito. Seryosong sambit nitong si Joseph. Pinabilib mo ako, anak, napasa mo ang huling pagsubok na ibinigay ko sa iyo. Pinakita mo sa akin na tunay kang ang tagapagmana ng kumpanyang pinaghirapan ko. Sambit pa nitong si Joseph habang nakatitig sa kanyang anak at tinatapik ang balikat nito. Simula sa araw na to ay itong si Kristin ang inyong magiging bagong presidente. Naway igalang at tulungan niyo siya sa kanyang mga gagawin sa kumpanya, dagdag pa ni Joseph habang nakatitig na muli sa kanyang mga empleyado.
Matapos ngang sabihin iyon ni Joseph, ay natulala ang lahat at hindi makapaniwala sa kanilang narinig at nalaman. Matapos ng tagpong yon, ay agad nang nagsimula itong si Kristin sa kanyang bagong trabaho. At papunta sana sa mga empleyado niya para kausapin ang mga ito ng masinsinan. Nang kanyang makasalubong itong si Brenty kasama ng anim pa niyang mga kasamahan, napalabas na sana ng opisina at daladala ang kanilang mga gamit. Saan kayo pupunta, Brenty? At bakit daladala niyo pa yung mga gamit niyo? Wala naman akong sinabing papaalisin ko kayo sa kumpanyang ito, nagtatakang saad ni Kristin. Di ba ganun din naman ang mangyayari? Bakit pa namin naantayin ang oras na yon? Alam naman naming walang kapatawaran ang ginawa naming pagpapahirap sa'yo. At ito lang ang nag-iisang solusyon, ang umalis kami dito sa kumpanya nyo. Malungkot naman na sambit nitong si Brenty. Sa totoo niyan, hindi naman talaga ako galit sa inyo at hindi ko naman kayo papaalisin sa kumpanyang ito. Iwasan nyo lang na magbago kapag nabigyan kayo ng pagkakataon na umakyat sa mataas na posisyon. Huwag niyong ipagpalit ang trabaho sa mga kaibigan nyo dahil sa mga oras na walang-wala kayo at down na down kayo, ay nandyan yung mga kaibigan nyo para kayo ay damayan. Mga magaling kayo at kailangan kayo ng kumpanyang to. Magtulungan na lang tayong ibangon ng kumpanya, dagdag pa ni Kristin. Sa sinabi nga nitong si Kristin ay naiyak itong si Brenty at mga kaibigan nito. At simula sa araw na yon ay malaki ang pinagbago dito kay Brenty. At dahil sa tulong nila at iba pang mga empleyado kay Kristin, kung kaya't nagawa nilang palaguin pa ang kumpanya. At sa huli ay naging matalik na magkaibigan itong si Kristin at Brenty. Mga ka-explorers, huwag sana nating ugaliing kapag tumatagal na tayo sa trabaho ay tumitigas na ang ating mga ulo at nagiging mayabang na tayo. Dahil ang ating kayabangan ay tiyak na may kabayaran.